Ay, buhay. Yung hindi pa ako nakauwi pero umiiyak na ako. Alam niyo, naalala ko lang kasi yung mga kabaitan nila dito sa amin. Kaya nakakamiss. Hindi ko alam kung babalik pa ba ako dito. Kung babalik pa ako, hindi, iiyak na naman ako kasi naiiwan ko na naman yung pamilya ko. Ang hirap ng buhay. Ayoko ng ganito, iyak-iyak. Bakit ko? Sa 5 taon ko dito, ang bait-bait nila sa akin. Oo, minsan may mga ano, gano'n, pero normal lang naman yun. Pero mamimiss ko talaga sila, lalo na yung mga bata dito. Ayaw pa naman nila ako pauwi. Sa totoo lang, okay naman na hindi pa ako uuwi. Pero kaso lang pinapauwi na ako ng pamilya ko. Kasi siguro miss na rin nila ako kasi maglimang taon na ako sa December eh. Pero kinakailangan ko na talaga umuwi kasi mga matatanda na yung magulang ko. Para din kasama ko pa sila.